Tara mga idol, tayo maninimot ng mangga. Susubukan natin, titingnan natin kung kamusta na yung mga mangga dito kasi ang dami dito mga mangga ngayong bagyuhan. Ah, grabe oh, kalat ng mangga. Nalaglag na yung mga hilaw. Grabe mga idol. Grabe mga bossing oh. Sayang. Kalat. Oh. Dami, ang dami na sayang. Grabe, maghanap lang tayo ng hinog. Kasi yung mga... Grabe yung mga idol oh. Hindi na pwede pahinugin yan kasi katulad nito, maniba lang na to. Yung mga hinog na lang natin kukunin kasi hindi na yan pwede pahinugin. Yan, tulad nito, malapit na mahinog. Grabe, lakas ng ulan. Grabe, sobrang lakas ng ulan mga bossing. Ayun, may mga hinog oh, maganda ng hinog. Mga hinog oh, may mga hinog mga idol oh. Ang ganda oh. Yun nga pala yung nakuha natin mga bossing oh. Hindi ko na nabidyohan, talagang napakalakas ng ulan doon sa... Oh, napakaganda nito. Akala mo, sadyang pinahinog to ng ano. Kaya konti lang, isang puno lang yung pinuntahan ko. Napakaraming laglag na hilaw talaga.
Pero ito guys, kay Kuya Jero to.
Ay, maganda to, magaganda ang hinog nila oh.
Oh. Yan o guys.
Saka ito, dilaw na dilaw.
Yan. Ito guys. Ay, law.
Oh, yan, yun lang mga guys, grabe yung pinsala.